Hello. <clears throat> Kahulugan ng panitikan. Mula sa salitang titik kung saan dinagdagan lamang ng unlaping pang at hulaping an na naging pangtitikan at di kalaunan ay naging panitikan. Pasulat na pahayag ng kaisipan o damdamin tungkol sa mga paksang may kinalaman sa pamumuhay, paniniwalang pampulitika, pananampalataya at pag-uugali ng panlipunan. Ang panitikan ay higit pa sa mga salita sa isang pahina. Kinakatawan nito ang kakanyahan ng pag-iral ng tao at sumasalamin sa ating mga iniisip, damdamin at mga karanasan. Ito ay humahawak ng isang salamin sa lipunan na inilalantad ang mga paniniwala at halaga nito. Kasama sa panitikan ang iba't ibang genre tulad ng tula, tuluyan, dula at sanaysay. Bawat isa ay nagbibigay ng iba't ibang pananaw sa kalagayan ng tao. Ang panitikan ay sumasalamin sa kakanyahan ng buhay na nagpapahintulot sa mga tao na maunawaan at mag-navigate sa mga salimuot ng mga damdamin, relasyon at mga isyung umiiral. Ito ay may kakayahang bumuo ng empatiya, mag-udyok ng pagmuni-muni at mag-udyok ng pagbabago. Ang panitikan ay palaging isang makapangyarihang plataporma para sa pagpapahayag ng mga ideyang pampulitika at pagtataguyod para sa pagbabagong panlipunan at pampulitika. Ito ay ginamit sa buong kasaysayan upang hamunin ang itinatag na mga pamantayan at magbigay ng inspirasyon sa mga kilusan para sa pagbabago na makabuluhang nag-aambag sa pampulitikang diskurso. Ang panitikan ay madalas na sumasalamin sa mga tema ng pananampalataya at espiritualidad sa pamamagitan ng pagsasama ng mga relihiyosong teksto at mga kwento upang bungkalin ang paghahanap ng kahulugan sa pagkakaroon ng tao. Ang mga gawang ito ay nagbibigay ng magkakaibang hanay ng mga espiritual na pananaw na may pangmatagalang epekto sa mga mambabasa mula sa iba't ibang background at yugto ng panahon. Bilang karagdagan, ang panitikan ay nagsisilbing salamin para sa kung paano kumilos ang mga tao sa lipunan at nagpapahintulot sa atin na obserbahan ang mga kaugalian, tradisyon at moral ng iba't ibang kultura. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng panitikan, maaari tayong magkaroon ng mas mahusay na pag-unawa sa mga pamantayan at pagpapahalaga sa kultura. Gayon din kung paano sila nagbago sa paglipas ng mga taon. Ang panitikan ay nagbibigay ng mahalagang pananaw para sa pagsusuri ng mga pamantayan at pagpapahalaga sa lipunan.
Oryentasyong kritikal ukol sa literatura. Maraming isyu at usapin kaugnay sa pagtuturo ng literatura o panitikan ang dapat na liwanagin. Isa na rito ay ang kumbensyonal na pagturing sa literatura bilang salamin ng buhay. Nagbibigay aral at marami pang gaya nito. Ang ganitong pagturing sa literatura na matagumpay na naihasik ng mga kaalamang nagmula sa kanluran ay nararapat na buwagin o baklasin upang mawala ang hadlang sa pag-unawa, pagyakap at pagyabong ng literaturang Filipino. Pansinin ang mga naging obserbasyon ng ating mga kritiko at iskolar ukol sa bagay na ito. Sa mga aklat na ginamit sa mga kolehiyo at unibersidad ukol sa pagtuturo ng katutubong panitikan. Maraming sagot na ibinigay sa mga sumusunod na mahahalagang katanungan. Ano ang panitikan? Ano ang kaugnayan nito sa buhay? Ano-anong mga elemento ang bumubuo rito? Kabilang sa mga nakagawiang sagot ang mga sumusunod na formulasyon. Ang panitikan ay isang salamin, isang larawan, isang refleksyon o representasyon ng buhay, karanasan, lipunan, kasaysayan. Isa pang tradisyonal na sagot ang nagtuturing sa panitikan bilang isang likhang isip na ginagamitan ng magagandang salita o mga talinghaga upang ipamalas ang aliw at galaw ng buhay. Tinatanggap din ang paniniwalang ang panitikan ay isang kathang nilikha upang mapagkukunan ng aral o leksyon na mapagbubunga ng mambabasa o nakikinig sa sariling buhay. Ang isa pang kaisipan ay nag-uugnay sa panitikan sa sining ng panghabang panahon sapagkat unibersal ang mga tinalakay noong tema. Para sa ibang manunulat, ang panitikan ay tagapagpaganap ng mga ideyal na kaisipan, mga adhika at simulain, bukod sa pagiging instrumento sa pagbuo ng karakter ng tao. Sa ganitong tradisyonal na pananaw na nagmula sa itinuturing na palihan ng mga kaisipang pampanitikan, lumilitaw ang panitikan bilang bukal ng aral, bagong kaalaman o impormasyon. Ito ay pinagmumulan ng aliw o aral. Ito ay makakatulong sa pagpapayaman ng talasalitaan.
Ang paraan ng pagtuturo ng panitikan ay madalas na nakikita bilang konbensyonal at limitado, na tinitingnan ito bilang isang salamin lamang ng buhay o isang kasangkapan para sa edukasyon. Ang pananaw na ito, na naimpluwensyahan ng mga ideyang kanluranin, ay humadlang sa ganap na pag-unawa at pagpapahalaga sa panitikang Pilipino. Mahalagang makinig sa mga kritiko at iskolar upang hamunin ang paniniwalang ito at magkaroon ng mas malalim na pakikipag-ugnayan sa ating sariling pamanang pampanitikan. Sa larangan ng katutubong panitikan, ang mga aklat-aralin sa kolehiyo at unibersidad ay naglalayon na matugunan ang mahahalagang katanungan tungkol sa panitikan, tulad ng kahulugan nito, koneksyon nito sa buhay, at kung ano ang kakaiba nito. Ang mga tradisyonal na sagot ay madalas na naglalarawan ng panitikan bilang isang salamin ng buhay at kasaysayan, habang ang isa pang pananaw ay nakikita ito bilang isang masining na paglikha na gumagamit ng magandang wika upang makuha ang masalimuot na buhay. Marami ang naniniwala na ang panitikan, lalo na ang kathang-isip, ay maaaring magturo ng mga moral na aral at na magagamit ng mga mambabasa sa kanilang sariling buhay. Ang panitikan ay madalas na nakikita bilang isang walang hanggang anyo ng sining na nagsasaliksik ng mga unibersal na tema at mithiin sa mga kultura. Ito ay pinaniniwalaan na makatutulong sa paghubog ng pagkatao ng tao sa pamamagitan ng paghahatid ng mga aspirasyonal na kaisipan at prinsipyo. Ang tradisyonal na pananaw na ito ay tumitingin sa panitikan bilang isang mahalagang mapagkukunan ng pag-aaral, kaalaman at kaginhawaan na nagpapalawak ng bokabularyo at pag-unawa ng mga mambabasa sa mundo. Ang pagtingin sa panitikan bilang isang salamin lamang ng buhay o isang kasangkapan sa pagtuturo ay naghihigpit sa halaga nito. Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng isang mas kritikal na diskarte na isinasaalang-alang ang mga kultural at historical na background nito, mapapahusay natin ang ating pag-unawa at paghanga sa panitikang Pilipino. Sa huli ay nagpapayaman sa ating kultural na pamana at pakiramdam ng pagkakakilanlan. Isang katotohanan ang malinaw na inilahad sa unahan: dahil ang sistema ng ating edukasyon ay nahubog ang mga kaisipang nagmula sa kanluran, hindi nakapagtataka kung bakit ang lahat ng kaalamang itinuturo at isinasanib sa ating pag-unawa at pagsusuri sa katutubong literatura ay nakakonteksto sa mga kaalamang pilit na pinayayakap ng kanluran. Ito ang kailangang maintindihan ng mga guro at estudyanteng nag-aaral ng literatura ng Pilipinas. Hindi kailanman maaaring ilapat sa pag-aaral ng katutubong literatura ang mga kaalaman o kaisipang nakasandig sa itinuturo ng mga dayuhan. Dahil sa katotohanan, hindi lahat ng akdang panliteratura ay nagbibigay aral, hindi lahat ng akda ay nilikha para magbigay ng kasiyahan sa mga mambabasa. Gayon rin ang naging obserbasyon at paliwanag ni Os. Aniya, ayon sa kababawan, ang literatura ay salamin ng buhay. Makikita raw sa literatura ang kasalimuutan ng buhay. Sa mga likha raw literatura ay mapag-aralan ang refleksyon ng katotohanan dahil makatotohanan daw ang literatura. Upang maunawaan kung paano naisama ang mga ideyang kanluranin sa pag-aaral ng katutubong panitikan, mahalagang isaalang-alang ang historikal at kultural na mga salik na humubog sa ating sistema ng edukasyon. Ang epekto ng kolonisasyon ng mga kanluranin ay malaking impluwensya kung paano itinuturo at ipinapasa ang kaalaman sa ating mga paaralan, kasama na kung paano nilapitan at binibigyang kahulugan ang mga katutubong panitikan sa Pilipinas. Kapag ang mga ideyang kanluranin ay inilapat sa pag-aaral ng katutubong panitikan, maaari nitong baluktutin ang tunay na kahulugan ng mga akda. Ang mga balangkas ng kanluran ay maaaring hindi palaging may kaugnayan sa pagsusuri ng mga katutubong teksto dahil mayroon silang sariling natatanging kultural at historikal na konteksto. Karagdagan pa, ang pagbibigay prayoridad sa kaalamang kanluranin ay maaaring humantong sa marginalization at pagwawalang-bahala sa mga katutubong boses at pananaw, na maaaring magpatuloy sa isang siklo ng kultural na pagbubura at alienation. Bilang resulta, ang katutubong panitikan ay maaaring tingnan bilang mas mababa o hindi gaanong mahalaga kaysa sa kanluraning panitikan. Upang malutas ang mga problemang ito, mahalaga para sa mga tagapagturo at mga mag-aaral na kumuha ng isang mas inklusibo at kultural na paraan kapag nag-aaral ng katutubong panitikan. Ang nangangahulugan ito ng pagkilala na ang kanluraning paraan ng pag-iisip ay maaaring hindi ganap na maunawaan ang mga katutubong teksto at sa halip, Pinahahalagahan ang mga katutubong pananaw at pamamaraan. Isang paraan upang maisakatuparan ang layuning ito ay sa pamamagitan ng pagsasama ng tradisyonal na kaalaman at kaugalian ng mga katutubo sa programang pang-edukasyon. Ang pamamaraang ito ay maaaring mapahusay ang pag-unawa at paggalang ng mga mag-aaral sa katutubong panitikan, gayon din ang pagtulak laban sa umiiral na mga pananaw at salaysay ng kolonisasyong kanluranin. Makatotohanan, iyon ang bukambibig ng kababawan, iyan din ang unang tanda ng gahom ng kanluran. Hindi makatotohanan ang literatura, hindi salamin o refleksyon o ano paman ang katotohanan ang literatura. Ang literatura ay katotohanan na mismo, bahagi ng katotohanan at hindi bukod dito. Kapag sinasabi natin sinasalamin ng literatura ang katotohanan ay para na rin natin sinabi na ang likha ay bukod sa lipunan. Dahil maaaring paghiwalayin ang nasa likha at ang nasa lipunan. Yan ang saligan ng paghahambing ng nilalaman ng isang akda at ang mga katangian ng lipunan, buhay o katotohanan. Alam natin na kahit kailan ay hindi maaaring makaalis sa agos ng buhay o ng lipunan ang isang lumikha o likha. Patuloy ang takbo ng kasaysayan at nadadala sa takbong ito ang lumikha at ang kanyang likha. Hindi mapaghihiwalay ang isang lumikha o ang isang likha na kanyang lipunan, sa kanyang bansa, sa kanyang panahon, sa mundo. Ito ang dahilan kung bakit hindi maaari ikumpara ang mga likha sa panahon ng pananakop ng mga dayuhan sa mga likha sa panahong kasalukuyan dahil hindi maaaring lumihis o humiwalay ang akda sa mga pangyayaring naganap sa lipunan sa mga panahong isinulat ang isang akda. Nilagom ni Landicho ang kaugnayan ng literatura at kasaysayan. Ayon sa kanya, ang dakilang obra ng panitikan ay kasaysayan na nakasakay na sa literatura. Ang literatura ay maituturing na bukal mula sa sinapupunan ng kasaysayan na siyang kolektibong kabuuan ng makatao o panlasang karanasan sa isang partikular na panahon. Sa esensya ng pagsusuri ng makataong karanasan, ang literatura ay siyang lagom ng kasaysayan, isang antas ng makasaysayang pananaw mapino, sinala at sa tulong ng sining pinadalisay. Ang ugnayan ng panitikan at katotohanan ay hindi mauunawaan nang hindi kinikilala na ang panitikan ay magkakaugnay sa lipunan. Ang paniniwala na ang panitikan ay maaaring magpakita ng katotohanan ng hindi naiimpluwensyahan ng konteksto ng lipunan na may depekto. Ang mga manlilikha at ang kanilang mga gawa ay hinubog ng lipunan kung saan sila umiiral, katulad ng isang ilog na nakakulong sa mga pampang nito. Sa huli, ang pagkamalikhain ay hindi mapaghihiwalay sa mas malalaking agos ng kasaysayan. Ipinaliwanag ni Londicho ang koneksyon sa pagitan ng panitikan at kasaysayan sa pamamagitan ng pagsasabi na ang mga dakilang akdang pampanitikan ay naglalaman ng kakanyahan ng kasaysayan sa pamamagitan ng lente ng panitikan. Ang panitikan ay isinilang mula sa makasaysayang mga kaganapan na sumasalamin sa kolektibong mga karanasan ng tao sa isang partikular na yugto ng panahon. Nagbibigay ito ng kakaiba at masalimuot na pananaw sa nakaraan na ipinakita sa pamamagitan ng sining ng pagsulat. Mahalagang maunawaan na ang mga pangyayari kung saan isinulat ang isang akdang pampanitikan ay lubos na nakakaimpluwensya sa nilalaman at mga tema nito. Halimbawa, ang mga gawang ginawa sa panahon ng pananakop ng mga dayuhan ay hindi maaaring ihiwalay sa panlipunan at pampulitika na kaguluhan sa panahong iyon. Ang mga akdang ito ay hindi lamang refleksyon ng realidad ngunit malapit malapit na magkakaugnay sa mga makasaysayang pangyayari sa kanilang panahon, na nagpapakita ng mga hamon at tagumpay ng lipunan kung saan sila nilikha. Ang panitikan ay hindi lamang isang paraan upang idokumento ang kasaysayan. Hindi isang paraan din ng pag-unawa at muling paglikha nito. Ito ay nagpapakita ng pangmatagalang katangian ng lakas ng tao at nagbibigay ng isang bintana sa mga masalimuot na kalagayan ng tao sa iba't ibang yugto ng panahon. Sa pamamagitan ng paggalugad ng panitikan, maaaring matuklasan ng isa ang mga nakatagong makasaysayang katotohanan na maaaring nabago o nakatago sa paglipas ng panahon. Uri ng panitikan. Ang dalawang pangunahing uri ng panitikan ay piksyon at di-piksyon. Panitikang piksyon. Ang panitikang piksyon ay isang uri na naglalaman ng mga kwentong kathang-isip na nagpapakita ng mga karakter, pangyayari at mga lugar na hindi tunay o hindi nangyari sa totoong buhay. Sa piksyon, ang may akda ay gumagawa ng isang mundong kathang-isip at naglalagay ng mga karakter na may sariling personalidad, pangangailangan at damdamin. Ang pangyayari ay maaaring masaya, nakakatakot, nakakalungkot o nakakainis at naglalayong magbigay ng emosyon sa mga mambabasa.
Ang mga halimbawa ng piksyon ay maaaring maging tungkol sa mga paksang tulad ng pag-ibig, kabataan, kabiguan, tagumpay, paghihirap at mga pakikipagsapalaran. Ito ay may malaking papel sa kultura at nakatutulong sa pagpapalawak ng imahinasyon at paglikha ng mga kaisipan na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga tao at mundo. Ito ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay ng libangan sa mga mambabasa at nagbibigay ng mga ideya at konsepto tungkol sa mga tao, lugar at mga pangyayari. Nagbibigay rin ito ng inspirasyon sa mga tao upang maging malikhain upang gumawa ng sariling kwento at kaisipan. Panitikang hindi piksyon. Ang panitikang hindi piksyon ay isang uri na hindi naglalaman ng mga kwentong kathang-isip, ngunit naglalayong magbigay ng impormasyon at kaalaman sa mambabasa. Ito ay binubuo ng iba't ibang anyo ng mga teksto na nakasulat tulad ng mga aklat, artikulo, sanaysay, biograpiya at mga pagsasaliksik at iba pa. Kabilang sa mga halimbawa ng hindi piksyon ang mga aklat sa kasaysayan, agham, teknolohiya, pamamahala, relihiyon at iba pang mga aklat na naglalayong magbahagi ng kaalaman at impormasyon. Maaari rin itong maglaman ng mga personal na karanasan ng may akda tulad ng mga memoir at mga diary. Ito ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay ng kaalaman at impormasyon sa mga mambabasa tungkol sa iba't ibang mga paksa. Ito ay maaaring magbigay ng inspirasyon, magturo ng mga bagong kasanayan at maghatid ng kaalaman sa mga mambabasa upang mapalawak ang kanilang pag-unawa sa mundo. Ang panitikang piksyon ay isang genre na nakilala sa mapanlikhang pagkukuwento nito, kung saan ang mga manunulat ay nag-imbento ng mga haka-haka na mundo, mga tauhan at mga pangyayari na maaaring mayroong o walang batayan sa katotohanan. Gumagamit ang mga may akda ng kathang-isip upang suriin ang iba't ibang mga tema tulad ng pag-ibig, kabataan, kabiguan, tagumpay, paghihirap at pakikipagsapalaran, na nagbibigay sa mga mambabasa ng mga nakakaengganyong kwento na pumukaw ng iba't ibang emosyon. Binibigyang daan ng piksyon ang mga mambabasa na tuklasin ang mga bagong mundo at pananaw na nagbibigay ng pagtakas mula sa realidad habang nag-aalok din ng mga insight sa kalikasan ng tao at mga masalimuot na buhay. Sa pamamagitan ng paglubog sa mga kwentong kathang-isip, ang mga mambabasa ay maaaring makiramay sa iba't ibang mga karakter at magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa karanasan ng tao.
Dagdag pa rito, mahalaga ang piksyon sa paghubog ng lipunan at kultura sa pamamagitan ng pag-impluwensya sa mga paniniwala, pagpapahalaga at pananaw ng mga tao. Nagsisilbi itong salamin na nagpapakita ng mga komplikado ng mundo na tumutulong sa mga mambabasa na magkaroon ng mga bagong pananaw sa kanilang sarili at sa iba. Higit pa rito, ang piksyon ay nagpapasiklab ng pagkamalikhain at imahinasyon na nag-uudyok sa mga mambabasa na tuklasin ang mga sariwang ideya at potensyal. Ang hindi piksyon na panitikan ay batay sa makatotohanang impormasyon at nilayon upang turuan at ipaalam sa mga mambabasa ang tungkol sa mga totoong pangyayari, tao at ideya. Kabilang dito ang iba't ibang genre tulad ng kasaysayan, agham at relihiyon. Lahat ay nagbibigay ng mahalagang kaalaman at pananaw sa mga mambabasa. Ang hindi piksyon na literatura ay batay sa pananaliksik, pagmamasid at mga personal na karanasan na nagbibigay ng mahalagang impormasyon at mga pagkakataon para sa pag-aaral. Tinutulungan nito ang mga mambabasa na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mundo at mag-navigate sa mga komplikadong paksa sa pamamagitan ng mga libro, artikulo at iba pang anyo ng pagsulat. Ang hindi piksyon na panitikan ay hindi lamang nagbibigay kaalaman, ngunit nagtataguyod din ng personal na pag-unlad at pag-unlad. Nagbibigay daan ito sa mga mambabasa na makakuha ng kaalaman, matuto ng mga bagong kasanayan at makakuha ng mahahalagang insight sa pag-uugali ng tao at lipunan. Ang pakikipag-ugnayan sa mga hindi piksyon na aklat ay nakakatulong sa mga mambabasa na palawakin ang kanilang pananaw, pagtatanong sa kanilang mga paniniwala at pagbubutihin ang kanilang pag-unawa sa mundo. Anyo ng panitikan. Ang patulang panitikan ay karaniwang ginagamit sa pagpapahayag ng damdamin at pakiramdam. Ang patula ay pinagsama-samang salita para makagawa ng taludtod na isinusulat ng pasaknong. Ito'y nakakulong sa himig at limitasyon ng pantig at rima na natatag ng may akda at may sukat tugma. Ang prosa o tuluyan na may karaniwang ginagamit sa pagpapahayag ng kaalaman at kaisipan. Kasalungat ng patula, ang prosa ay ang malayang pagdadagdag ng mga salita upang makabuo ng katutubong ayos ng pangungusap. Hindi ito nakakulong sa himig at limitasyon ng rima at ito ay nakasulat sa saknong na paraan. Ang tula ay isang natatanging anyo ng pagpapahayag ng pampanitikan na higit pa sa regular na pagsulat.
Gumagamit ito ng ritmo, metro at maigsi na wika upang pukawin ang mga damdamin at maghatid ng malalim na kahulugan. Hindi tulad ng prosa, ang tula ay gumagamit ng mga diskarte tulad ng rhyme, metro, at imahe upang lumikha ng isang espesyal na aesthetic na karanasan. Ang tula ay nailalarawan sa pamamagitan ng maigsi nitong estilo na may maingat na piniling mga salita na may malalim na kahulugan. Gumagamit ang mga makata ng mga talinghaga, pagtutulad at iba pang matalinghagang wika upang lumikha ng matingkad na paglalarawan at pukawin ang mga damdamin. Ang mga sound device tulad ng alliteration, assonance at onomatopoeia ay karaniwang ginagamit din upang magdagdag ng musika at ritmo sa tula. Nag-aalok ang tula ng kaligayahan sa mga tuntuning.